Ayan, good afternoon po mga kababayan sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa Manila Bay Dolomite Beach. Ayan, update po tayo dito. Kikita po natin ngayon ay napakarami pong water lily. Ay dati po kasi mga kababayan, ang dami dito ng basura. Ngayon po ay ang pumalit po ay ito, water lily. Ayan. Medyo ano pa siya, medyo sari-sariwa. Ayan. Ayan. Meron naman po silang ano, panggiling nito. Pero hindi sa ngayon ay kasalukuyan po siyang ano, nakatambay lang. Ay ilang araw na po siya, mga 4 days na siguro dito. Ginamit po ito nung nag-clearing dito sa loob. Yan, ginamit po ito nung naglinis nila dito. Yung general cleaning dito sa loob ng Manila Bay. Ayan. Pero kasalukuyan po ay nakatambay lang po siya. Ayan na. Kita naman po natin, no? Ang daming water lily dito. Naglulutangan. Ayan. Kita po natin yan. Ang dami. May puntahan po natin dito. Kung ano ito? Hindi na po natin alam kung ano ba. Ayan. Iba to. Parang ano. Pero pag ginano natin, tahong, mga kababayan. Ayan, no. Kita po natin na maliliit na tahong. Ayan. Ayan, no. Maliliit po siya na tahong, mga kababayan. Ayan. Kita po natin. Ayan. Ayan, no. Ang napakarami, oh. Ayan, no. Ano, maliliit na tahong. Parang ano pa lang siya. Parang butil ng palay. Ayan, no, mga tahong. Napakarami. Ano, dito? Hindi mo tayo maano ka. O pag tinignan mo, napakaraming tahong. Maliliit nga lang siya. Ayan, no. Tsaka pati dito. Ayan, no. Ito, napakaraming tahong talaga, oh. Ano. Mga buhay pa. Mga buhay pa siya, mga kababayan. Ayan. Ito ang pumalit sa ano. Ayun, no, nilalakaran natin. Ay tahong po ito, mga kababayan. Ayan, no. Ito pa, oh.
Ang daming tahong, oh. Ayan, hanggang dun. Yung may itim, may matahong po yan. Ayan, oh. Grabe, napakarami. Ayan, oh. Kaya lahat po ito na itim ay, ano po, tahong na maliliit. Ayan po. Grabe, napakarami, oh. Ito po ang pumalit sa basura dito sa Manila Bay. At saka ito, water lily na to, nawala po yung basura natin. Pero ang pumalit, ito naman. Water lily, kaya nagkaroon po na gano'n, yung panggiling. Ayan, no. Yung panano ng water lily. Pero ang tanong ng karamihan, eh, bakit po ay nakatambay lang po siya dyan at hindi po ginagamit maggiling dito ng mga water lily na nga napakarami nga po. Ayan na. Kita po natin dito kahit saan po tayo lumingon. Ay ito po ay pumalit sa mga basura dito. Ayan o. Ito po, o yan o. Nakikita po natin. Yung itim na yan. Ayan o. Kita po natin yung itim. Kala natin yung ipa ng palay na sinunog. Ayan o. Pero hindi po. Ay siya po ay tahong. Tsaka doon, no. Napakarami. Ayan. Mamamangha ka sa dami. Ayan. Ito po tayo dito sa may, ano, sa may Pisuan. Ayan o, maraming tao doon. Kasi sa araw ng linggo, dapat napakaraming tao dito. Ayan, kaya pupunta po tayo doon. Pero sa ngayon, dito po tayo muna sa may Happy Street. Napakarami. Water lily. Ito po ang pumalit sa basura. Ayan, ito, tahong pa rin. Ayan o, tahong. Akala mo sinunog na, ano, ipa ng palay, ayan. Dito naman ay malinis dito. Ayan na. Tapo natin. Malinis sa banda sa may taas. Ayan na. Nakikita po natin doon, no? Malinis siya. Ayan. Wala tayo nakikita mga basura katulad ng plastic, kahoy. Wala po siya. Ayan, no, nakita po natin napakalinis. Ang pumalit lang talaga ay itong water lily, napakarami. Doon, di po natin alam o kung saan galing to. Pero ang sabi naman po ng karamihan dito, ay ito po ay galing sa Laguna Link. Itong basura na ito. Ayan. Napakarami, ayan, no.
Gang dito. Pundok-pundok. Ayan. Ah, dito pa si Santa Claus, oh. Yan, oh, Santa Claus. Inanod ng tubig. Ayan, oh, pundok-pundok yung mga ano dito ito. Matagal na. Kasi kulay brown na, oh. Ayan. Pundok-pundok siya. Yung trash boom mo. Hiwa-hiwalay na. Ito po yung nandung dati. Ayun, nakaharang doon sa may laot. So sila ay tinangay po ito ng hangin na malakas nung bagyo. Ayan o. Yan siya. Ito po natin talaga. Walang area dito po na wala po siyang water lily. Ayan. Lahat po ng area dito sa may dalampasigan, papunta doon sa may Pisuan, ay napakarami pong water lily. Ayan. Dito naman, no. Dito na po tayo sa may Pisuan, mga kababayan. Napakalinis, oh. Ang ano lang dito ay meron lang mga basura na sako-sako sa gitna. E siyempre, ano naman po yan, hakotin nila. At ngayon lang kasi linggo, eh wala po masyadong gumagawa dito. Kasi ano nga nila, rest day. Eh, napakalinis dito. Dito na sa may dalampasigan talaga yung maraming ano. Maraming water lily. Ayun na sila, ma'am. Maraming basura. Ano po, ma'am? Ayan. Hina, dala na masako tayo. Natapos na. Ayun, may ano sa ako na ano. Lagayin na kalakal. Ayun. Kita po natin doon ay napakarami pong anak yan. Ha? Ay, mamaya na. Di ba nandito na kayo lagi? Dadala ko kayo. Ayan, hiningi ng bare, wala po tayong dalang pira. Ayan. Ay, nakikita po natin napakarami talaga. Ayan, no, hanggang doon. Hello.
Dito napakalinis talaga. Wala siyang basura na nakaano dito. Nakatambay o nakakalat man lang o napakalinis talaga siya dito. Dito lang talaga sa may dalampasigan yung talagang napaka-critical at puno po ng water lily dito sa may dalampasigan na yan. Ano, nag-ano sila. Yan, sa may dagat naman, di masyado. Ayan, talagang napadpad na po sila dito sa may dalampasigan. Ayan, mga kababayan, hanggang dito na lang yung update natin dito sa Manila Bay Dolomite Beach. Ayan, maraming salamat po.